So, dyan dati ako nag, ano, nag-duty mga idol, oh. Kung napansin niyo po yung Jollibee dati, dyan ako nag-duty dati, oh, Jollibee, oh. Ah, Jollibee, oh. Yan mga idol, napakadaming tao. Daming tao mga idol. Yan. Walang intro-intro. So, dyan dati ako nag, ano, nag-duty mga idol, oh. Kung napansin niyo po yung Jollibee dati, dyan ako nag-duty dati, oh, Jollibee, oh. Ah, Jollibee, oh. Ah. Dito ako nag-duty sa Jollibee dati. So, yan. Grabing tao dito sa Colon.